Hello mga katets, magandang araw po sa ating lahat. So may magtestimony po mga katets tungkol po sa ating gold detector dahil customer po natin siya mga katets, no? Yung kinuha niya ay tripole antenna at sabi pa niya sa chat niya na nakakuha raw sila, nakahits raw sila dyan sa Davao de Oro, no? Very confidential po yung ano mga katets, no? Yung ating customer. Kasi ayaw niya talaga na ipaalam yung pangalan niya at saka yung lungsod. Pero taga Davao de Oro siya mga katets, no? Yan, yun po yung sabi niya. Pero mga katets, huwag kayong mag-alala kasi ma-interview po natin ngayon through Messenger, no? So mismo nasa ating linya ngayon mga katets, no, yung isang customer po na magtestimony po sa ating tungkol po sa ating locator na nakapa accurate po, no? So, hello bro, magandang tanghali po bro.
Hello bro, magandang tanghali rin bro.
Ano yung sabi mo bro na naka-hits raw mo bro? Ano po yun sa ating mga followers, no? Yung ating mga followers dito sa ating YouTube. Isabi mo lahat bro sa kanila bro.
Oh, sige bro. Nagpapasalamat ako bro at mga kasamahan ko dahil sa inyong pinaka-accurate na DIY home locator bro.
Oo.
Nakakuha kami ng dalawang gold bars at ang lalim ng aming nahukay bro ay nasa 10 feet.
So bali bro, yung dalawang gold bars bro, yun po yung isinend mo sa akin sa Messenger account mo. Yun po?
Oo bro, oo bro.
Ah, sige, Oh, sige bro, sige bro.
Yun, bro.
Tapos bro, 10 feet bro, yung lalim niya bro, 10 feet po.
Oo bro. Pagka abot ng 10 feet bro, at doon namin nakuha ang gold bars.
Oo.
Dalawang gold bars.
So bali bro, yung ano bro, yung send mo na ano na gold bars na dalawa, bali may mga itim-itim pa bro. Ano yun bro? Nakabalot ba ng ano ng alkitran?
Opo, opo bro.
Ah, mm, mm.
Nakabalot pa yun bro. At tinanggal na namin bro.
So ano bro, dahil sa ano bro, dahil po sa dalawang gold bars yan, anong plano ng grupo nyo? Wala ba kayong ano, wala ba mga harassment diyan sa mga grupo nyo?
Wala naman bro. Wala nakakaalam sa amin dito bro.
Ah, ah,
Kami-kami lang ng mga kagrupo ko.
aha, ganun ba? Sige bro, konting ingat lang diyan sa ano bro ha, sa Davao de Oro. So, sabi mo na ayaw mo i-ano yung pangalan mo po. Pwede lang bro. Kasi katungdanan mo yan bro na hindi mo ipaalam sa publiko po bro. So, bro, maraming salamat po bro, no?
Oh bro.
Ano ang balak nyo ngayon sa dalawang gold bars bro?
Oh, sige po.
May buyer ba kayo dyan o wala pa?
Naghahanap pa yung mga samahan ko bro.
Ganun ba? So, saan po yung mga kasamahan mo bro?
Oh, bro.
Nandyan ba o wala?
Wala bro.
Sige, sige, sige.
Wala ito bro. Lakas bro.
Sige bro. Mabuti yung mga kasamahan mo bro, no? Kasi, ano bro, ginapaalam mo ba sa kanila na mag-testimony ka sa YouTube channel natin bro?
Oh bro.
Sige.
Naghahanap ko sana na bro.
So, huwag niyong kalimutan bro ha, yung ano bro, yung may-ari ng locator bro ha, huwag niyong kalimutan at saka yung mga follower po natin.
Matik na yan bro.
Okay. Yan lang bro. Maraming salamat bro sa inyong pag-testimony po sa ating DIY homemade locator.
Bro.
And sana po bro na yung itong pag-comment mo ay hindi po ito ngayon lang, no? Sana marami po yung makahukay ng ganyan. Sana bro, ano, yung pag-isipan po natin dyan, dahil yung dalawang gold bars ay giveaways lang yan, no? 'Di ba? Kasi 10 feet lang.
Oh, bro.
Oh, 10 feet lang siya. Pero yan, giveaways lang yan. So, ano bro, na may ibang prospect ba kayo diyan sa Davao de Oro?
Bro, ano bro?
May area ba kayong ano, hukayin nyo diyan sa Davao de Oro?
Meron ba bro? Mukhang marami ko. Mukhang marami pa rito bro.
Ganun ba? So, oh, nasurvey na, nalocate na ninyo.
Kasi ito bro. Baka may big deposit pa rito bro. Kasi bro, small deposit na ito.
Ganun ba? So, ito lang bro ah. Yung ano, yung gold bars, no? Kasi may nakuha naman kayo diyan. Pwede naman ninyo i-ano yan, kumuha kayo ng kaunti.
Oh bro.
Diyan sa bar. O di ba kaya yung whole bar, hahawakan nyo lang tapos maglocate kayo sa area, pwede na yan, no?
Oo, bro.
Perfect yan.
Oo, bro.
Oh.
Oo, bro.
Eh, yeah.
Sama bro, eh, pwede ba bala na doon sa triple antenna?
Po, pwede lang yung hawakan, bro. Po, pwede lang yung hawakan.
Hawakan, bro.
Oh, po.
Sige, bro.
Sige, sige. So, yan lang bro. Maraming salamat po bro at magandang tanghali po.
Sige, bro. Salamat rin po, bro.
Oh,
Kung wala yung locator mo, bro, hindi kami makakuha nito, bro.
Salamat bro, salamat, salamat. Salamat bro. So yan po mga ka-TH, yung isang customer po nga nakahits po gamit po sa ating tripole antenna at saka single, no? Kasi nag-umorder po siya. Itong video na ito mga ka-TH ay nagbabase po kung paano gagamitin po natin yung pag-locate at paghawak ng locator, no? So yan po mga ka-TH, no? Kung sino po yung gustong bumili po sa ating locator at mayroon naman nagtitestimony na tested po yung ating locator, ay mag-message lang kayo sa Rolly Adlaon Looc sa Messenger, no? O di ba kaya mag-comment kayo sa YouTube channel natin, no? Dito sa description below, no? May comment, no? Not description, no? May comment section dito sa ano, i-comment niyo kung saan kayo pwedeng kumontak po sa akin, no? At mag-reply ako doon agad sa inyo kung saan kayo magkumontak po sa akin. Pero pwede na yon sa Messenger account ko, Rolly Adlawon Looc, no? Doon lang kayo mag-message. So yan na po mga katets, maraming salamat po. Sana po sa baguhan po sa aking channel, don't forget to subscribe, click the notification bell para palagi kayong updated sa aking mga bagong upload na video.